Oh, sa mga gustong pawalan yung ibon, ayan, tingnan nyo panahon. Oh. Tingnan nyo yung patak, ubod ng, ubod ng sipag, oh. Ayan, ganyan ba gusto nyo panahon?
Sa mukha mo mga sasakyan. Sa mukha mo mga nakasasakyan, nakailaw sa lakas ng ulan.
Oh, nakikita nyo. <laughs>
Hindi dapat eh, tinasik mo yun, no? Kinunan mo eh.
Ay, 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 tingnan mo. Ako, wala, wala katubig-tubig dito, oh. I-upload ko sa Facebook ko to, itatag ko sa inyo lahat. Ah, tingnan mo ulan, oh. Ayun, oh.
Tinasik mo ito, mga kuha mo eh.
Ako po, oh.
Ayun, kunan mo yung Ajinomoto. Walang kamo.
Oh, Ajinomoto, <laughs> Ginisa Mix. Sponsored by <laughs> ano yun?
Swan, Sardi.
Swan Sardines. And Silver Swan Toyo.
Ayan ka, may mga toyo.
May mga toyo, ayun.
Yung yung ilaw ng mga sasakyan, para malaman niya kung gaano kalakas ang ulan.
Oo nga, eh, ayan, oh, ako, oh.
Ayan, kamo, yung mga kasalubong, nakailaw na lahat.
Kung marami magreklamo sa rules kung bakit kami bumalik, ayan, tingnan nyo na lang to. Nabago yung rules. Sa lakas ng ulan. <laughs>
Bakit? May rules pa sila sinusunod?
Oo, meron.
Eh, kamo, kung ayaw nyo kamo na alagaan yung ibon, eh, di request kayo, sa inyo kamo pawawala namin.
<laughs>
Burat kamo kayo.
Nadinig niyo yun. <laughs>
Mahal niyo ba kamo yung alaga nyo? Kung mahal nyo kami alaga nyo, eh, hintayin nyo kamo bumalik dyan bukas.
Kung ayaw nyo naman, <laughs> i-release na namin ngayon. <laughs> Ah, ganyan kaganda panahon dito. Hindi mo na matanaw yung kasalubong mo kung walang ilaw.
Malapit pala kamo sa langit dito, kaya mag madalas ang ulan. Ayan, o. Oh.
Ako, walang tubig, oh. Mamaya, hintayin pa natin yung galiig doon sa baba. <laughs> Kaya mag-alala, pinakain ko ng mga ibon nyo. Kaya lang, pauwi na kami.
Yan, dyan, nakita niyo mga puno na yan. Diyan kagabi nagkalat ang tiktik, kinahabol kami. <laughs> Tonto. Ayaw kami lubayan.
Ma, maaswang pala kamo rito.
Masyado maaswang dito. Ang lugar, ang pangalan ng lugar, Daraga. Puro Daraga ang ano dito. <laughs> Ay, pati lalaki dito, kakakinis.
Ay, magaganda dalaga eh.
Akala mong manyanyaman.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Oh, Municipality of Guinobatan, yan. Oh, ayan, oh, ayan, oh, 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 oh. Ay, may kita palang bundok, ayan. <laughs> Bagya. Ay, isang club yan, nakita niya yan, yan. Nag-release yan. <laughs>
Nirelease niya kamo, bumaba na lahat yung ibon, dito pa lang sa Legazpi.
Tama nga, paano ka mag-release, oh? Oh. Oh, ayan, oh. Oh.
Ayan, ayan, kunin. Ayan, kunin mo yung dating ng tubig, ayan. Yung rumaragasa kamong alo ng tubig, ayan.
Ayan, oh, oh.
Galing lang kamo sa ulan yan.
Galing niya sa taas kanina.
Ayan kamo, nakakita niya, release kamo yan. May release ng train, ayan o.
<laughs>
Oh. Ayan kamo, yung kapilya ng iglesia kamo, ayan.
Iglesia ni Cristo.
Ayan, saan ba yung mga Timoy?
Eto.
Hindi ba si Wilma?